Kapihan at kainan ba na masarap ang hanap mo? Dahil kung saan nga may masarap, yun ang ating pupuntahan. Kaya ngayong gabi, samahan nyo kami dito sa 83's Cafe. So what's up mga kakuns? Kamusta ang buhay-buhay? Ngayong gabi, alam nyo ba ang na-discover namin? Ngunit bago ang lahat mga kakuns, kung di ka pa nakapollow and subscribe sa ating channel, please hit the subscribe and follow button para updated ka sa ating mga videos. At dahil may pakpak nga ang balita, nabalitaan nyo na ba itong nagte-trending na kapihan dito sa Sagrada, Hagonoy, Bulacan? Na malapit lang sa barangay ng Sagrada at tapat ng simbahan. Tayo nga pala naimbitahan mga kakuns sa lugar na ito upang ating tikman ang kanilang mga putahe at ating pasyalan ang kanilang lugar. Sa mga nagbabalak nga palang pumunta at pumasyal dito sa lugar nila, open nga pala sila ng 4 PM hanggang 10 PM ng weekdays at sa weekends naman and holidays 12 PM hanggang 10 PM. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kakuns? Tara at pasyalan ang ganitong kagandang ambience, quality at aesthetic pa. Kaya hindi maitatanggi na dinadayo talaga ang lugar na ito. Fully air condition nga pala sila at free wifi na rin. Kaya mapabikers na napakalalayo ay dinadayo talaga. Pagkatapos mga kakuns, ito nga pala yung menu nila. Meron nga pala silang coffee, hot coffee, soda series, non-coffee, matcha series, frap series, or dessert air pastry. Sa kabila naman mga kuns, meron silang chicken series. At ito yung mga yun. Pagkatapos, meron rin nga pala ang 83 signature meals, bites, waffle series, mga snacks, at mga drinks. Paki-screenshot na lang mga kuns. Hindi pa nagtatapos dyan mga kuns, ito naman yung mga pinagmamalaki nilang cold coffee. At sa may mga paborito namang matcha series, meron din sila dyan mga kakuns. At ito naman mga kakuns ang aming binabalik-balikan na napakasarap na chow fan. Dagdagan nyo pa ng cheesecake series. Oh, di ba mga kakuns, sobrang dami ng menu nila. Pero wag ka, madadagdagan pa. Di mo aakalain mga kakuns kung gaano kasarap yung pagkain na ito. Sa unang tikim mga kakuns ay tiyak na babalik-balikan. At isa pa mga kuns ay hindi siya ganun kamahal kaya affordable talaga. Kaya nga rin pala nila mag-accommodate ng 15 hanggang 20 packs. Kaya isama nyo ang pamilya, tropa, kaibigan o ang barkada. Totoo ang sabi-sabi mga kuns na kung saan nga may masarap, yon ang binabalik-balikan. Kaya ngayon ay yung nabalitaan, kaya tara't ating puntahan. Sulit at tiyak na mag-enjoy ka kapag iyong natikman. Tara!
At sa pagpapatuloy natin mga kuns, tayo na at kumain. Nakita nyo naman kung gaano kasarap ang ating kinakain. Kahit hindi ka na mag-extra rice mga kuns, sobrang dami na ng chow pan nila. Ma-enjoy mo talaga dahil mabubusog ka na at sobrang sarap pa. Kaya kung ako sa inyo mga kuns, tara't pasyalan at bisitahin ang 83 Cafe dito sa Sagrada, Hagonoy, Bulacan. Pagkatapos nga pala namin kumain mga kuns, amin ang in-interview yung owner nito. At ngayon nyo lang malalaman kung bakit nga ba 83 Cafe ang pangalan nito. Marahil napatanong ka rin sa iyong isipan kung bakit nga ba ito yung pangalan nila. Kaya tara mga kakuns. The best chow pan ever.
Grabe, wala kasi kami tao pa.
Let's go!
Pasok na daw. Next week, baka may ano.
So what's up mga kakuns? So nandito tayo ngayon sa 83 Cafe at siya yung owner nitong 83 Cafe. So tatanungin natin si ma'am kung paano nga ba at ano yung sinimulan nitong 83 Cafe. Magandang gabi po, ma'am.
Hello, welcome Kunt's TV.
So, ma'am, ask ko lang kung ano ba yung history and paano ba nagsimula ang 83 Cafe?
Actually, hindi talaga namin to planado. At first, boutique to, ano, sa mga nakakilala dito sa pwesto namin dito, dati itong damitan. And all of a sudden, napunta kami dito sa kapihan. Naging kasing passion namin yung kape. Tapos, at the same time, yung asawa ko, hindi naman siya cook, pero may passion siya sa pagluluto. Eh, kaya napunta kami dito. Kaya, ayun naman, tinakilik naman ng tao. Grabe, nakakatawa.
Yeah. Bakit po ba 83 Cafe?
Ayun. Ayan, laging tanong ng mga tao pupunta dito. Out of curiosity, lagi sila. Ayun, yung 83 po, unang-una, hindi ko po edad. Ang 83 po, hindi ko rin taon na pinanganak.
<laughs>
Ang 83 po is ay yung nanay ko po na namatay na. And after po nung pagkamatay ni mother ko, after 13 years, ayan, nabuntis ako. And August 3 din ako nanganak. So, at yung lola ko din, August 3 din. So, tatlo sa family ang August 3. So, kinukonsider namin yun na talagang trademark na ng family namin yung 83. So, yun. Sabi ko, pag magtatayo ako ng business, is gagamitin ko yung 83. And it turns out ganito.
Okay. Ma'am, ano yung mga best seller ni 83 Cafe?
Ayan, yan talaga ang mga bestseller. Ayan talaga, araw-araw yan, sold out. Yung beef chow pan, shrimp chow pan, ayan, yan, kami lang meron yan.
Ayun. Sarap talaga.
Tapos, yung ating bago, chicken fillet na may rice, na may garlic rice. Tapos, sa drinks natin, sa mga coffees, macchiato, and yung signature coffee ko na hinahanapan nila ng signature lagi. <laughs> Ayun, tsaka sa mga kids, ayan, yung mga soda. Syempre, bigyan din natin silang chance na makapasok dito.
Ma'am, invite mo po sila, mga Kuns natin, dito sa 83 Cafe.
Yes, ayan. Kahit kayo start lang namin, masasabi naman namin sa inyo na quality yung mga siniserve namin. Ayan, punta kayo dito sa 83 Cafe, dito po sa Sagrada. Dito madali lang namang tandaan. Diyan lang kami sa tapat ng chapel ng Sagrada. Tapos, katabi lang namin yung barangay. Huwag kayong mag-aaway kasi may barangay dyan. Ayan. So, madali namang mahanap naman. Wazeable naman tayo. So, very friendly naman yung ating place.
Okay. So, salamat po, ma'am.
Thank you sa pagpasyal dito sa atin.
Okay, mga kakuns, tara, dalawin natin ang 83 Cafe dito lang sa Sagrada, Hagonoy, Bulacan. Let's go!
Thank you!
O, Kakuns, ano yung masasabi mo sa drinks and foods ng 83 Cafe?
Masarap. Tapos pagka mapapasyal ako yan ay ulit mabibili. Napakasarap ng foods nila din. Tapos pagka babalik-balik ako.
Ayan. Kakuns, ano yung masasabi mo sa experience dito sa 83 Cafe?
Ayun, ano, all goods. All goods naman lahat. Tapos, sobrang sarap ng mga pagkain. Tapos, yung place niya, ano, super aesthetic.
Okay. Salamat po. Okay, mga kakuns, nandito tayo ngayon. Meron tayong interviewin ngayon na mga regular customer dito sa 83 Cafe kasi binabalik-balikan tayo. So, hello po. Magandang gabi po sa inyo. Ano yung experience niyo dito sa 83 Cafe po?
Interpretación?
Ay, <laughs> masarap daw po.
Sarmiento, le Forte, le Bombo. Sa akin naman, masarap naman kasi hindi ako babalik dito palagi kung hindi ako nasarapan. Yes!
Kasi nga, pinagmamalaki kayo ni Lagi ka daw kayong bumabalik dito.
Si Ate Erlinda. Lalo siya. Almost every day.
So, yun lang naman. Salamat po.
Thank you.
Thank you po. At nang matapos tayo mga kuns kumain at mag-interview, kami ay nagbayad na at nagpaalam na rin. Salamat sa inyong panonood mga kuns. Paalam! Sheesh!